Lahat, Happy New Year sa inyo lahat, no? So today nga eh, hiram natin si YT, <laughs> hindi pala si YT yung gamit natin ngayon, si Tricity. Akyat tayo na Marilaque. Gas muna tayo dito sa Petron. Ang init. Ayan. Yan ang mukha ng Tricity natin. <laughs> Alright. So hindi natin nagagawa to sa normal na motor, no? Kaya dito kay Tricity, dahil nga tatlong wheel siya, kaya nagagawa natin, wala tayong kaba dahil gumaganon-ganon lang yung isang wheel niya. <laughs> Kaya naman talaga namang sulit at napakaganda itong Tricity. Ang di ko lang alam kung bakit hindi siya tinatangkilik sa publiko, no? Lumabas siya ng 2015, kita nyo naman yung tindig at napakagandang mukha. Pero ang problema, sobrang bigat nito sa normal na motor. Kala mo naka big bike ka. So at the same time, grabing napaka-elegante yung salamin, ang ganda. Kita nyo naman yung sumasabay na rin sa uso ang ganyang model kahit 2015 pa lang siya lumabas, di ba? 2015 pa lang pala, lumabas na itong mga ganitong digital na odometer. So kasi si Tricity, lumabas to 2015 eh. Alam ko kakasikatan nun, pero hindi lang talaga nag-boom dahil nga hindi ko alam kung siguro hindi siya ganun ka-sporty sa mga tao gamitin. Pero at the same time, kita nyo naman pagka nagbabanking tayo, walang kaba. Kahit di ka magpipreno o anong gawin mong hindi na, kahit tumiga ka pa. Pero syempre, meron din mag-ingat pa rin, hindi mo alam kung baka matanggal yung gulong, di ba? Pero at the same time, goods to. Ang problema lang, parang naka-combi brake pala siya. Si Tricity gawa ng Yamaha, since 2015 nga, sinasabi ko sa inyo, ito lumabas na sumikat. Pero I think ito, lumabas sa, mayroon ding 155 ito eh, na Tricity. This is, ang gamit ko ngayon is Tricity 125 na CC. So gawa siya ni Yamaha, no? Grabe yung handling niya. Bang! So marami namimitik dito. Papunta tayo ng, this is a Little Baguio ng ito yung tinatawag nilang Little Baguio dito sa Marilaque, no? Kasi kita niyo na may ano tayo, PCX tayo, mabigat na rin yan. Pero ito pag traffic sobrang bigat. Kaya lang Ang kagandahan niya dito, yung kapag ka ganitong mga road na may banking, may curve, so dito mo siya ma-appreciate. Kita nyo naman, naka ano siya, naka candy rig. So ito pala yung pintura natin, gawa ng ano, J-Paint yan, dito sa Marikina. Check natin dyan, post natin dyan sa ating description. So kung gusto niyo magpapapintura ng ganito kaganda at ka-quality, I think nasa 9,000 lahat ng makinis na body ng inyong motor. Napakaganda ng klima dito ngayon sa Marilaque mga bossing. Kaya naman, sulitin natin, malamig pa rin. Malamig pa rin dito. Grabe, kala mo December pa rin pero January na, di ba? Happy New Year everyone! This is our first ride. And of course, review natin si Tricity. Maya-maya pagkalapag natin, papakita ko sa inyo kung ano yung mga meron si Tricity. Okay? Alright. Alright, ito. Gamit natin yan mga bossing na umakyat dito sa Tanay. Napakaganda ng tanawin dito. Grabe. And of course, going to Infanta Quezon, si Tricity yung dala natin. Si Tricity nga pala, inabili to ni Boss, kay Boss Edison to. Hiniram lang natin dahil nga hindi na siya nagagamit sa bahay. So at the same time, sikanan siya na 2015 to lumabas si Tricity natin. At the same time, makeover yan. So isa-isahin natin. Naka VMAX si naka VMAX na high performance. Naka disc brake na rin to. Ay, ito nga yung bago nating pintura na gawa ng J-Paint yan ng Marikina. So kung gusto niyo magpapintura, at saka naka RCB na rin siya. Stock pa din yung side mirror niya, no? Stock pa din. Kita niyo naman may mga gasgas pa rin sa kalumaan na niya. So pero at the same time, napakaganda pa rin at goods yung quality ng kanyang kulay. Si Tricity nga pala ay tatlong wheel, no? So dito kapag bumabangking ka, <laughs> maganda. So dalawa din ang preno niya sa harap. Grabe, 'di ba? Which is combi brake na rin to. Grabe, ganda. So kaya nga kapag ka bumabangking tayo, kita nyo pag bumabangking tayo, chill lang. Ang problema lang, sobrang bigat ni Tricity kasi ang engine specs lang niya nito is 125. At the same time, dahil sa 125 lang siya, kapag umakyat na siya, nahihirapan talaga.
Akyat, akyat.
So mga 30 to 40 lang yung KPH yung tinatakbo niya.
Ayaw mo, ayaw umakyat.
At the same time, kung dalawa pa kayo, mabigat ka, mahirapan talaga siya. Pero hindi pa tayo nag-upgrade niyan.
Saka.
Maayos pa naman lahat ng mga kanyang mga parts. So goods yung nabili to siguro nasa 35,000 lang. No, goods pa naman yung makina at syempre naka Boss Bato sa na rin. Ang problema, Kinagat na rin ang pusa kasi nga nakatambay. Pero all in all, goods to. Kaya nga nireview natin at ito yung dinala natin dito sa Marilaque. No? Di ba? So, kita nyo naman. Ganda pa rin. So, tuloy tayo. Then, pakita ko sa inyo kung ano yung napakagandang performance niya mamaya. Pero, at the same time, sayang tong ano, nakabus lala to. Solid to. Ang problema, kinagat ng pusa sa katambay. I think pinagawa ko to nasa 1,700. Alright. Diba? Ito lang yung wala lang siyang kickstart. So tinanggal nung may-ari nung pagkabili namin, natanggal na yan. So yung gulong niya naka Pirelli, Pirelli, tapos ito naman Pirelli pero Diablo. Diablo yan. Goods yung mga gulong, goods yung ano. Pero matigas lang ang preno nito. Naka combi brake, no? Yan. Matigas tong kaliwa, di ko alam dahil siguro iba yung preno. Kasi kulay blue ang nakita ko dito, kulay blue eh. Tanya, mukhang hindi siya stock eh. Mukhang ibang brand, di ba? So pagbaba natin, pacheck natin yung preno na to kung anong brand nito kasi sobrang tigas eh. Sa gulong naman walang problema, di ba? At the same time, kahit 2015 siya lumabas, kita nyo naman, naka-digital na siya, di ba? So ibig sabihin, siya yung una yatang naka-digital, di ba? Para mukhang big bike. Yung PCX ko kasi naka-digital na yun, pero 2022 lumabas yung sa PCX. So ayun, goods. So at the same time, naka-ano pa rin siya. Susi pa rin, di gaya ng mga bagong labas ngayon na push button na. All in all, goods to si Tricity. First time tong nakakat dito. Kaya naman, ito yung manukan, wala mga tambay. Hindi wala manong mayroon dito, wala. Ah, hindi pa pala manukan to. Napaka ganda i-drive si Tricity sa mga ganitong paliko pag umiikot ng gano'n. Kasi grabe. Grabe yung smooth niya. Alright, may mga SPG dito. Mga bantay. Ket, ket. Tayo mo, ayaw maket.